Alinsangan sa apat na lalawigan, titindi pa ayon sa PAGASA. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Posible pang tumindi ang nararanasang init ng apat na lalawigan sa Central Luzon na Aurora, Bataan, Zambales at Nueva Ecija na mga pangunahing supplier ng bigas sa bansa sa mga susunod na buwan bunsod ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Ana Solis, PAGASA Assistant Weather Services Chief, na batay sa monitoring ng Weather Bureau, magkakaroon ng land impact ang El Nino.
Base sa monitoring and prediction po ng PAGASA, still magkakaroon po tayo ng back to ENSO neutral condition. So ibig sabihin po matatapos din po yung El Nino. Kaya lang po meron nga po siyang tinatawag na lag effect or lag impact. Kaya ibig sabihin po, ito pong mga areas po na nakakaranas ng mga dry condition and dry spell, posible pa rin po siyang titindi at least up to May. And there are areas pa rin po by end of June na magkakaroon ng prolonged dry spell.
Naka-standby naman ang mga cloud seeding operations upang makapagpaulan at matulungan ang mga magsasaka ngayong panahon ng tag-init.
Base po dun sa ating nakaalaman, so meron pong mga standby na mga cloud seeding operations. But then, kung titingnan po tayo sa kalangitan ngayon, medyo napaka-blue ng sky. So kaya standby lang din po kasi kailangan po meron po tayong mga seedable clouds po na pwede ay maa-assess natin kung posible pong makapagpaulan yung mga available na mga cloud cover po sa isang particular na lugar.
Yan ang tinig ni Ana Solis, PAGASA Assistant Weather Services Chief, sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapakikinggan sa Aliw 23 at DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.